Ngayon naman guys, nakikita nyo, ayan yung ating mga mansanas, no? Lagyan natin sila ng tigko konti para pandagdag ano lang nila sa kanilang paglaki. Ayan, hindi man natin kailangan. Ayan, parang kurot-kurot lang. Kaya kung nakikita nyo, ayan ang kulay ng ano niya, di ba? Parang sagod na hilaw yan. Light brown at saka puti ang kombinasyon. Yan ang complete fertilizer. So, tas itong ano natin, bonsai natin. Inilipat natin, lagyan natin ng konti. Ayan, pero ang ganda na ng forma niyan guys. At saka to, dito. So guys, no, yung sa paglalagay pala ng abono nga pala sa bonsai, mostly yung naglalagay ng abono, paglalagay nila ng abono, yung after na i-pruning o yung mag-cut ng mga branch at saka yung i-repot, doon sila pinapalo upan ng lagyan ng abono. Nang sa ganun, makarecover agad sila ng ayos. Pero kung yung normal na ano, hindi natin sila kailangan lagyan ng abono. Kasi pangit din yun pagka ang purpose kasi ng abono para makatulong, di ba? Yung pampalago, pampalaki. So kung yung nagbobonsai ka tapos lalagyan mo <laughs> lagi ng abono, mahirapan ka, bibilis lalaki yan, hindi mo siya magiging, masabing gano'n, hindi mo siya magagawang bonsai kasi nga mabilis siyang lumaki. Eh, ang purpose mo nga ng pagbobonsai, eh, para mapigilan yung paglaki niya, di ba? Gawin mo siyang miniature o yung maliit na klase ng puno. So kung palagi din naman natin lalagyan ng abono, mabilis lang din lalaki yan. So Hindi mo <laughs> maya ako rin sinasabi ng bonsai na ano kasi nga mabilis yan lumaki. Parang ano mo lang siya. So ang ano niyan is sakto lang yung ano natin. So ayan. Kaya ang gagawin natin, yung mga pinaglilipat lang natin muna yung lalagyan natin ng abono. So ngayon, ayan, dinidiligan ko na lang muna yung mga pinaganuhan natin. Nilagyan natin ng abono na mga halaman. So, ayan. So ayan guys, nadiligan na natin yung mga mansanas natin. So guys, magtataka pala kayo, no? Baka pag naglagay kayo sa halaman nyo ng complete fertilizer, tataka kayo, nadiligan nyo na agad. Pero ayan, no, katulad niyan, hindi pa agad natutunaw yung hindi po natutunaw agad ng ayos lahat yung ano, yung complete fertilizer nyo. Natural lang po yon kasi ho, mas ano ho yung solid yung pagkakagawa niya, hindi katulad po nitong ganitong klase, yung urea. Once na pag diniligan nyo yan, matik po agad yan. Lusaw po kaagad yan. Ito po yung sample niyan. Oh. Tingnan nyo po, pagkakaiba nila. Ayan o, halos tunaw na ho kaagad siya. Kita nyo ho yung difference, ayan o. Mas mabilis ho siyang matunaw kaysa po yung sa complete fertilizer. So wag ho kayo matakot na yung pag naglagay kayo ng complete at hindi agad lahat natunaw. Wala akong problema dyan. Kasi mentras dinidiligan nyo yan araw-araw, yan naman po ay matutunaw din sa katagalan. Basta ang kailangan lang ho, diligan nyo po sila. Kasi nga po mainit nga po yan sa Kumbaga sa tao, mainit po yan sa katawan. Ayan. So, diligan muna natin sila. Ayun, nako, nalaglag. Buti na lang, hindi nabali ang sanga. Hindi, hawa naman itong isang ating bonsai. Ayan, ang ganda-ganda na ng forma niyan eh. So, ayan pala guys, ito pala yung paalap natin. So, ayan, oh, tignan nyo yung after natin, ano, lago na kagad ng ating balete. So, sa susunod na araw yan, titrimin lang natin to rito. Yung ibabaw, kasi para magpantay siya na ganun. Or pabayaan ko muna na humaba para makalaki itong mga sanga nila. Tapos, by sa susunod na lang natin uli sila gugupitan. So, ayan. Ayan, kita nyo, wala kaagad halos yung nilagay natin na abono. Ayan, o, tunaw kaagad, wala halos siya. Ayan o, ang kaibahan niya kasi nilagay natin rito urea lang po. Yung normal na ginagamit sa pataba ng palay. So, ang purpose ho niyan para magberde lalo yung sanga niya at saka yung ugat niya. Yun ho, ang purpose lang niyan paglagay natin ng urea. O, ayan po. So, ayan guys. So, sana nagustuhan nyo yung paglalagay natin ng abono at saka yung mga tips na ibinahagi ko sa inyo regarding dun sa ating paghahalaman gaya nitong bonsai natin. So, ayan o, tignan nyo yung ano niya, oh, di ba? O, ayan sa background para kitang-kita nyo yung pagka ano, no. Oh, ang ganda na, no? Ang ganda na unang lago niya. Simula nung last week na inano natin siya, tawag rito, pinruning. Tapos ayan, nandiniligiligan natin. So ayan, maganda na uli yung dahon niya. Tapos sinugundahan natin abono, kaya mas lalo magbeberde yan. So ayan guys, so maraming salamat sa panonood. Sana yung nagustuhan nyo yung ating paglalagay ng abono at pagbibigay ko ng tips sa mga ilang alaga natin. So maraming salamat po uli. God bless. Happy planting.